Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at PBA update naman tayo para sa video ito. So narito yung update sa mga kaganapan kanina sa semifinals ng All Filipino Cup ng PBA Season 48. First game dyan yung Meralco at saka Ginebra. Best of 5 to, mga bay, no? Panalo kanina yung Ginebra, mga bay. Sa game 4, tinabla na nila yung serye. 2 piece at all. Okay, 2 games each. Okay, nanguna dyan sa Ginebra si L.A. Tenorio. Okay. So, maganda yung naging performance ni LA. Yan, makikita nyo dyan. Yung final score nga pala is 92-71. Okay. So, medyo tambak yan. Okay, para sa Ginebra. So, yung points dito ni Tenorio is meron siya 7 points, 4 rebound, 6 assists, at saka 2 steals. Okay. So, game 5 nito, mga bay, ay ngayong linggo sa SM Mall of Asia Arena. And kung sino man yung mananalo dito, makakaharap ng San Miguel Beermen, which is nanalo kanina, na sweep nila yung Rain or Shine. Okay, yun lang yung update natin, mga bay. Maraming salamat sa panonood.